May kikwento ko sa inyo, ano to, um, medyo awkward, pero i-share ko pa din because this is a testimony sa goodness ni God. Four days ago, yung asawa ko is may na feel na discomfort sa tummy niya. Tapos, akala ko is yung usual na sakit lang ng tiyan. Pero, ano siya, hindi pala. Kasi hindi ko lang napapansin na may dinaramdam siya kasi hindi siya pala daing. So, hindi halata na meron pala siyang discomfort na nararamdaman. But then, after three days, two to three days na naramdaman niya yon, nagsabi siya na ang sakit daw ng tiyan niya, yung naramdaman niya nung nagkaroon siya ng appendicitis. Ganon yung nararamdaman niya. So sabi ko, ha? So sobrang sakit, di ba? Tapos sabi ko, nagpoop, nagpoop ka na ba? Sabi niya, hindi, two days na. Sabi ko, nag-fart ka na? Sabi niya, hindi din. Para lang may umiikot na ganun. Tapos sabi ko, hindi na siya pangkaraniwan na sakit ng tiyan. So, ang ginawa ko is, pinag-pray ko siya. Sabi ko, sana gumaling na siya. And mawala na yung discomfort na nararamdaman niya. So, after kong mag-pray ng ganun, sinabi ko sa kanya na, oh, bumili ka na mamaya ng ano ah, ng gamot, uminom ka na. Gusto mo bang pumunta sa doctor? Sabi kong ganun. Tapos na-realize ko, teka lang, nag-pray ako kay God na i-heal siya, pero bakit nag, nagre-rely ako sa doctor and sa medicine? So sabi ko, parang hindi tama yung pagpipray ko kasi walang faith, 'di ba? So ang ginawa ko is, before niya ako ihatid, pinag-pray over ko, ko ulit siya. Sabi ko sa prayers ko, uh, pagalingin niyo po siya and sana sa pagaling niya is malaman niya na ikaw yung nagpagaling sa kanya at hindi yung medicine, hindi yung doctor at kung ano man, ano pa mang procedure. Pagkatapos ng prayer ko, yung papunta na kami sa parking, sabi ni husband, parang nararamdaman niya na magpupoop na siya. Tapos sabi ko, uy, gumana na yung prayer ko. Sabi ko ganon. Sa isip ko lang. Then, nung hinatid na niya ako and nakauwi na siya dito sa house, and tinanong ko siya kung nakakapag-poop na ba siya, sabi niya hindi. Nawala daw yung nararamdaman niya ganon. So sabi ko, hala, bakit ganon? Hindi ba sincere yung pagpipray ko? Kaya hindi siya magaling. Sabi ko ganon. Nung sinundo niya ako, sabi niya, daan daw kaming pharmacy. Tapos bili daw siya ng gamot. So hindi na ako nakipag-argue. Bumili na kami ng gamot. And then, pag uwi naman namin dito sa house, alam niyo ba, nanilawayan ko siya. <laughs> Kasi ang iniisip ko, baka nausog ko. Tapos, di ba, ayan na naman, second time na prinove ko na walang faith yung pagpipray ko.
Kasi 'di ba, sabi ko, yung una sabi ko, magpunta sa doctor or bumili ng, ng medicine para gumaling, 'di ba? Tapos yung second time, nagpray na nga ako na isinusurrender ko na kay God yung, yung pag, pagkawala ng discomfort niya sa tummy niya. Pero nilawayan ko naman siya. So, ibig sabihin, hindi talaga ako naniniwala na si God yung mag-heal sa kanya. Mas naniwala pa ako sa laway ko, di ba? <laughs> So, um, so yun nga. So, hindi pa rin nawala yung sakit ng tiyan niya. And then, uminom siya ng, ng medicine kasi nga bumili kami, di ba? Pagkasundo niya sa akin. So, pagdating namin sa house, uminom siya ng gamot, pero hindi pa din nawala hanggang sa pumasok na siya sa work and nakatulog na ako. Hindi pa rin siya nag-a-update na okay na siya. Tapos, nung madaling araw na nagising ako, hindi ko matandaan kung mga siguro mga twelve or two A M. Nag-pray ulit ako. Sabi ko, ikaw na pong bahala, I surrender everything to you, na pagalingin niyo po yung asawa ko, mawala yung discomfort niya sa tummy niya, and sana ma-realize niya, malaman niya na yung pagkakagaling niya na yun is si God yung nagpagaling sa kanya at hindi yung gamot, hindi yung laway ko. <laughs> Ganon, yung pagpipray ko. And then alam niyo ba, hindi pa natatapos yung prayer ko. May nag-message sa akin. And sunod-sunod siya. So alam ko na si husband ko yon. Kasi wala namang mag-message sa akin ng ganon kadami at ng ganong oras. So, uh, binasa ko kagad. Tapos sabi niya sa akin, I'm okay na, nag-poop na ako, ganyan. Tapos sabi ko, oh my gosh, do you know that I'm praying for you right now? Sabi kong ganun. Tapos sabi niya, nag-poop na ako and madami na akong fart, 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 <laughs> ganun. Tapos sabi ko, oh my gosh, narinig ni God. Talagang pinakinggan ni God yung, yung prayer ko. So after work, pagka-uwi niya, habang nag-chit-chat kami, sinabi niya na I'm okay na, ganyan, wala na siyang nararamdamang discomfort, madami na siyang na, na fart, and nakapag-poop na siya, sabi niya ganun. Tapos sabi ko, oh, Baba, you always pray, ah. Sabi ko ganun. Sabi niya, anong ipipray ko? Sabi ko, thank you, and you always ask for guidance. Sabi ko ganun. Tapos sabi ko, pag may nafe-feel ka na kakaiba, like discomfort or something's wrong, mag-pray ka, sabi ko ganun. Tapos sabi niya, I already prayed yesterday. Tapos syempre kinilig ako <laughs> kasi nag-pray yung asawa ko for someone na hindi Christian at heart, 'di ba? Napakalaking bagay para isang, sa isang wife ng unbeliever na, na nag-pray yung husband niya. Kasi ibig sabihin, yung pagpe-pray ko na sana makilala din niya si God, yung pagpa-plant ng seed ko sa kanya, is nagkakaroon naman ng, ng bunga, 'di ba? Tapos bigla akong naisip, Uh, so, nagpray ako, tapos nagpray din siya. Hindi ko alam kung kaninong prayer yung sinagot ni God. Pero na-realize ko din naman na hindi importante yon. Ang importante is nawala yung discomfort ng tummy niya and nagpray siya. Kasi ibig sabihin, yung pinagpipray ko na i-confess niya that Jesus is Lord and Savior, na that our God is the only one true living God, ay nalalapit na. <laughs>